Welcome back guys sa aking YouTube channel. So today, samahan niyo ako dito sa Ricky Reyes at tayo muna ay magpapaganda. Ayan. So first time ko dito. And let's see kung anong mangyayari sa aking hairdo. Simulan na natin guys. Ayan. So si ate at si kuya tulong pa para ako gumanda.
Maganda mo sa pag-aaral.
Eh, di ba nga nag-exam nga yun?
Ano, magdodoktor yun eh. Ano bang course mo? Maaga ka bang nagising? Ewan ko sa'yo. Laging kulang sa tulog. Ano ba course mo? Medicine.
Oo.
Sarapan na lang yun.
Wala na kami para hindi makapasok. Pero may ano talaga ako, nebulizer.
Oo, kaya dito 'pag nandito sa Pilipinas oo.
Doon. Ah, pa, mm, galing eh, no? Alam mo, nakatulong din yung ganun eh.
Oo, ilang ilang taon din, apat na taon na gano'n. Yes, ito yun na.
So after coloring guys, ayan. So babalutan na tayo. Lilitsyonin na ang ating buhok.
Usapan kasi namin alauna, alas dos, eh dumating four thirty na, eh may nakapila na eh.
Hi guys, ito na yung resulta ng aking hairdo dito sa Ricky Reyes. Feel free to comment kung maganda baga, bagay sa akin yung aking ayos dito sa Ricky Reyes. Yan.
Ayan guys, so tapos ng aking buhok. Andito po tayo now sa Gandang Ricky Reyes.
Thank you guys for watching my YouTube channel, Rosang Gala ng Gala.